Op, op, op. Mamaya ka umalis, idol. Meron lang akong ibibigay sa iyong dagdag kaalaman. So, mabilis lang, aray, mamaya ka umalis. Kaya man tao, eh. Nakikita nyo ba itong puno sa likuran ko? Ito ay ang puno kung saan ay puno ng prutas na napakasarap. At ito ay ayon sa mga eksperto, mga lodi. Itong punong ito ay nahahawig sa paboritong kainin ng mga lalaki. Yan ayon sa mga eksperto, mga idol. Ayan ang puno na tinatawag na makasalanan. Itong puno ito ay isang puno ng prutas kung saan ay tinatawag nilang makasalanan dahil, dahil ang bunga nito ay nahahawig sa kasarian ng isang babae. Oh, tama narinig nyo. Papakita ko sa inyo mga idol ang bunga ng prutas na ito. Pagmasdan nyo mga idol, napakasarap ng bunga niyan. Grabe. Ayan. Ito mga idol, ayon sa mga eksperto, ang punong ito ay bumubunga lang isang beses sa isang taon. Mga idol, pagmasdan nyo, kilalanin nyo ang puno ito. Pag nakakita kayo ng punong ganito sa Pilipinas, kainin nyo na. Kung hindi kayo pinakakain ng asawa nyo, kumain kayo nito. At napakasarap. Sa sobrang tamis niya, sa sobrang tamis niya mga idol, kakabukas mo pala ang naaamoy mo na. Maamoy ito mga idol, napakaamoy. Dahil kung siguro da, sa ngayon wala dahil maaga pa. Pero pag sumikat na yung araw mga idol, alam niyo yung mga laywan, mga langaw na lumilipad na kumakain ng matatamis. Mga idol, punong-puno ng mga lumilipad yan dahil sa sobrang tamis niya, pinupuntahan siya. Pinupuntahan siya ng mga kung ano-ano sari-saring nilalang na lumilipad. Ito mga idol, ipapakita ko sa inyo mga idol. Saglit lang, mamaya ka umalis, mamaya ka umalis, papakita ko sa iyo. Ay mga idol, oh. Nakita niyo mga idol? Yan, ewan ko kung nakikilala niyo ang prutas na yan. Itong puno ito mga idol ay sobrang sarap. Pag binuksan mo, maaamoy mo pa lang sa sobrang tamis. At take note mga idol, ang bunga ng puno ito ay kinakain kahit walang hugas. Ipapakita ko sa inyo mga idol. Pagmasdan nyo mga idol, ito ay isang dagdag kaalaman lang. Ang bungang ito mga idol ay nahahawig sa kasarian ng ating mga asa-asawa. Pagmasdan nyo mga idol, napakasarap mga idol. Oh. Grabe. Tingnan nyo mga idol, napakasarap ng bunga ng puno ito. Ay mga idol, mamink-mink. Sobrang sarap ito mga idol. Kulay pink. Tingnan nyo mga idol. Oh. Na, oh. Tingnan nyo mga idol, oh, nakibot-kibot pa. Hmm. Mga idol, hindi ko na mahihintay pa. Tikman na natin ito. Oh, ang sarap mga idol. Mm. Pagmasdan nyo mga idol, napakasarap ng puno ito. At alam nyo ba mga idol kung anong tawag dito? Piki. My name is Piki. Piki, Piki, Piki.
Anak ka ng pu.